Muling humarap sa korte ang aktor at T V host na si Vhong Navarro kaugnay ng reklamong panggagahasa na inihain laban sa kanya ng isang stuntwoman. Nabalot pa ng tensyon ang pagtatapos ng hearing nang dumating ang iba pang nagrereklamo ng rape laban sa aktor at harapin ito. May ulat on the spot si Salima Refran. Sam?
Raffy, bahagyang nagkagulo nga sa pagpapatuloy ng preliminary investigation sa reklamong rape na inihain ng isang stuntwoman laban sa aktor at T V host na si Vhong Navarro dito sa Quezon City Prosecutor's Office. Ito ay matapos dumating ang mga kaanak at ilang taga-suporta ng mga umano'y ni-rape ni Navarro.
Vhong, sagutin mo ang ginawa mo sa akin.
Itong sumalubong kay Vhong Navarro paglabas ng rejoinder hearing sa preliminary investigation ng reklamong rape na inihain sa kanya ng isang stuntwoman. Pinagsisigawan siya ng lola ni Deniece Cornejo. Ang isa pa umanong biktima niyang si Roxanne Caballero, pinilit namang makalapit sa aktor. Tinitigan niya ng masama si Navarro at sinabihang panagutan ang ginawa sa kanya. Pagkatapos nito, binato ni Caballero ng kanyang sunglasses si Navarro. Hindi tinamaan si Navarro na bantay sarado ng kanyang security. Nakayuko lamang ito at hindi na nagsalita pa. Si Caballero umalis at saka umiyak.
Uh, he's very emotional right now.
Nauna rito ang tiyuhin ni Cornejo, nakasagutan pang abogado ni Navarro dahil sa suot na t-shirt na may mga katagang Justice for Rape Victims, Jail the Serial Rapist. Ang mga kaanak naman ni Deniece Cornejo, nataon lamang daw na nasa Q C R T C dahil may inaasikasong kaso.
I know my law, huh? Do not intimidate me. Do not bully me. Why? It's my freedom. Are you a lawyer? I'm a lawyer. Okay. You should know your law if you're a lawyer.
Pero hindi sila nakasalang kanina sa preliminary investigation, kundi ang stunt woman na nakatrabaho ni Navarro na hinalay din umano niya. Sa unang pagkakataon, nakita ng media ang stunt woman na kasamang kanyang abogado. Personal na nagpunta si Navarro kay Prosecutor Nilda Ordonio para panumpaan ang kanyang rejoinder affidavit. Pinagharap sila ng stunt woman para sa ilang clarificatory questions. Tensyonado raw ang sitwasyon sa loob ng kwarto. Matapos lumabas ni Navarro, umalis na rin ang stunt woman at hindi nagbigay ng pahayag sa media. Raffy, ito na nga yung huli dun sa preliminary investigation sa reklamong rape na inihain nitong uh, nasabing stunt woman. Ito'y dahil submitted for resolution na ang nasabing reklamo laban kay Vhong Navarro.
Uh, Sam, dahil ba sa nangyari, posibleng uh, maghigpit ta lalo yung uh, seguridad uh, dyan kay Vhong Navarro dahil uh, ito, naglalabasan yung mga nag-aakusa sa kanya.
Mm. As it is nga, Raffy, no, uh, huli na yung kanina nga preliminary investigation dito nga sa Q C R T C. Pero inaasahan natin na sa pagharap nga nitong uh, si Vhong Navarro dun sa iba pa niyang mga reklamo at uh, kasong isinampa laban naman kina Deniece Cornejo, partikular yung uh, mangyayaring mediation hearing sa Lunes sa Taguig R T C, ay uh, magiging mas mahigpit pa itong uh, security ni Navarro. Kanina siguro nasa walo hanggang sampung security
Yung uh, kasama ni Navarro at hindi nga nakalapit itong uh, si Roxanne Caballero na galit na galit at binato pa nga ng sunglasses si Navarro. Rafi?
At Sam, nabanggit mo na panghuli na yung preliminary investigation doon sa kaso ng uh, uh, stuntwoman. Kailan ito inaasahang uh, lalabas, uh, Sam, yung resolution dito?
Mm. Pagkakaalam natin, Rafi, no, may uh, siguro until next week or the week after that pa, si Prosecutor Nilda Ordonio para nga mapagdesisyonan itong uh, inihain sa kanyang reklamo nitong uh, stunt woman. Pero itong uh, kampo ni Vhong Navarro ay uh, sigurado raw at uh, kumpiyansa na bababasura ang uh, reklamong ito laban sa kanya. Rafi?
Okay, maraming salamat, Salima Refran.